Good morning, good morning. This is Queen Helen Panolino, Elizabeth the Third. Gulat kayo, ano? I am back. Kasi mas mainam na yung walang pasabi kasi ang daming humaharang. Kailangan lang talaga natin maingat. Welcome sa lahat ng mga nasorpresa sa araw na ito. April twenty-eight, twenty twenty-five. Ika seventy-five years na ng uh, House Bill forty-two na nagpapatunay na ang may-ari pa rin ng kalupaan ay ang Sultan Sulu in North Borneo. Iyan ang batas na iniwan. Lahat kayo, tinago nyo yan sa record section ng Malacanang. Luckily, nakuha ko yan. Patunay na ang nagmamay-ari ay ang Lupasug Empire. Pinasalamatan ko ng husto ang Apo Lakay, His Highness President Ferdinand Edralin Marcos Senior Apo, kinalaban ko lahat. Kinalaban ko lahat ng mga duplicate, triplicates at ang pitong faces ng Marcos dahil sa conspiracy. Pero ikaw naging matatag. Parang katulad ko rin, ang daming nag-misrepresent. Pero kapag totoo, nangingibabaw, nagpaparaya, hanggang sa dumating na yung panahon ng paglilitis. Ito na ang panahon. Kaya nga, nabawi natin ang soberenya. Nabawi natin ang kayamanan. Nabawi natin ang lahat ng major financial agencies mula World Bank, B I S, World Court sa I C J, O I C. Lahat po ng inyong itinatag ay siya ngayon ang aayos, ang pagbawi sa kabal.
Hindi nila namalayan na nakalabas tayo ng maayos. Alam ko kung gaano kasakit ang hapdi ng maraming anak na Suwail at nagmi-misrepresent sa iba't ibang bansa. Kaya nga nag-utos tayo sa Malacanang, dissolve ang illegal government. Dahil ngayon, ika seventy-five anniversary ng batas ng House Bill forty-two. House of Representative Concurrent Resolution number forty-two na kung saan nakasaad na ang pagmamay-ari ng soberenya ng kalupaan ay siya pa ring Sultan Sulu in North Borneo. Pinadaan sa rent, pinadaan sa Chartered North Borneo, pero tapos na at naayos natin at ibinalik sa atin. At ibinalik natin sa tamang kamay. Maraming salamat po, Apo. Dahil kahit alam ko bilang pangalan, kahit namesake mo, pero nakakasakit pa rin. Pero kailangan ko kasing kalabanin mismo ang Kirams, ang Tallano, ang Diazes, para lumantad ang buong katotohanan na merong isa na tunay na nagmamatyag, nagbabantay, nag-aaruga at nagpapakasakit para protektahan ang yaman. Hindi namin kayang tumbasan ang ginawa mo sa namatagal na panahon. Buhay, dugo, super pagod. Sa akin, sixteen years pa lang ito. Ikaw kaya, ilang taon? Kayo ni Ama Ali, kayo ng mga lolo, kayong mga nagbabantay, kayong mga nasa kabukiran, kaya niyo pa bang magtiis? O kailangan niyo ng lumantad? Dahil lumantad na ang apo. Lumantad na kami. At kaya nga, Pinapastop ang election. Biro mo May nine, nilipat nila sa May twelve. Dahil merong batas, merong resolusyon na ginawa noong sixteenth day of September twenty twenty-four nang pumunta ang delegado ng Sulu. Kasama si Sultana Madeline Silab na tumayo para sa Philippine Islands. Nasaan kayo, mga kasama ko, na dapat kayo ang manindigan? Kayo ang binigyan ng otoridad. Pero iba ang nag-iimplementa at nagpakatatag para ilaban ang totoong proseso. Ito ay galing sa United Nations Sovereign Royalty, Lupah Sug Empire, dito mismo sa Malacca, at ng World Bank Sovereign Queen International. Grabe ito, pero hinahayaan namin para lahat kayo ay mabigyan ng hustisya. Nakasaad dito, lahat itong resolusyon, respectfully requesting the signing of the new financial team treaty among Asian countries and whole world beneficiaries pursuant to M A sixty-three, now M A twenty twenty-three, for other purposes. Whereas per records and receipts received by the national governments of Maphilindo, it had been served with a notice of absolute authority starting the administration of the President Benigno Simeon Aquino, stated, created December fourteenth, twenty fourteen, up to the present. Whereas similar records or set of documents had been sent and received by the administration of President Rodrigo Roa Duterte, including the notice of absolute monarchy on January twenty-second, twenty twenty-two. Whereas the third sets of documents had been forwarded and received by the administration of President Ferdinand R. Marcos Junior and the four hundred seventy-six pages documentary book dated September twenty twelve Cancellation of all financial claims dated July twenty-fifth, twenty twenty-two. Whereas the financial team of Maphilindo twenty twenty-three has recovered all the heritage accounts back to the mother accounts when where the source of origin is the Lupasug Empire. Whereas election has been stopped since May twenty sixteen, but the government of the Philippines had not complied. Thus, the M A twenty twenty-three is now reiterating that this coming May ninth, twenty twenty-five should be stopped at all cost. Now, therefore, as the heirs and successors of the divine wealth, we hereby resolve, as it is hereby resolved, that all members of the ASEAN nations and world beneficiaries who are indebted as shown in the records of M A nineteen sixty-three and now M A twenty twenty-three should come and sign for the renewal of new treaty will be announced upon receipt of your new proposal, and that there will be no filing of candidacy on October twenty twenty-four, no election on May ninth, twenty twenty-five. Signed this sixteenth day of September twenty twenty-four at Malacca, Malaysia. Dato Pang Mukchon, Chairman, Financial Team Malaysia, Dato Jan Chan Wei Win, Dato Muhammad, and of course, Abdurrajan Muksan of Lupasug, Madeline Silab, Member, Lupasug, Philippine Islands, Abdul Munap Asid, Member, Lupasug, Rajaka K Asid, Member, Lupasug, attested by Raja Muhammad Gamar, Mamay Hassan Abdurajak, Gamar bin Abdul Ghaffar, King of Southeast Asia, approved by Queen Maria Helen Panolino Abdurajak, Queen of Finance, Q F S Q nine nine nine. Dala po iyan. Kaya nga, ang galing ng mga manipulador, packager, mga wealthy financiers, lahat ng oligarchs. Nandyan kayo sa Iloilo, nandyan na rin kayo sa Leyte, sa Hinunangan.
Sino ba yan nandyan? Sultan Jerry, nandyan ka, di ba? Try to check kung sino ang nagmamaniobra ng financial na nagpaprinta ng polymer ng mga animal na currency. Ang sakit, di ba? Nagbibigay kami ng mga utos, defiance. Talagang malakas din kayo. Pero sa ngayon, paano iyan? I-continue nyo, utang nyo, ang bayaran ninyo. Biro mo, sa laki ng binigay. I was expecting when I appointed a lady president na magagawa niya, magagampanan niya. And yet, ang binigay nila, nagsama-sama sila with the president that they thought is yun ay yun na. Ang hindi nila alam, pinasukan ko kayo agad. Lahat kayo para lumabas ang totoo. Kasi ang totoo, nagmamatyag, nagmamasid, nagtitimbang, at tinitimbang ang bawat isa. Kung kayo nga ba ay karapat-dapat sumama, magpalakad ng bagong gobyerno. At iyan ang Divine Commonwealth Monarchy, Lupasug Empire. Nagpapasalamat ako dahil sa sixty-six nations plus one, the Lupasug, sixty-seven countries intact. At iyan doon sa video na ipinalabas ko. One hour po yan. Dahil kung isabay ko ang video, grabe ang pagharang. So ang ginagawa ko, talagang bino-voice clip ko muna at nang makombine dahil wala akong gadget sa Sabah that time. At ang gamit ko lamang ay isang maliit na cellphone at isang maliit na computer. Pero since then, talagang hindi ako nag-aatubili na ipalakad ang mensahe na tama na, na meron talaga nakalaan na liderato, na isang hari, na isang nagmamalasakit na presidente. At iyan ay linilantad na, nailantad na, at pinalantad ko na. Dapat matagal na. Kaya nga dapat noon pa. Kaya nga bago namatay si Lola Barba.
May sinabi siya, pag natagpuan mo ang totoo, huwag ka nang mag-atubili. Siya ang magiging kasama mo. Apo, salamat. Kahit sa huling sandali ni Lola, nagsalita pa siya. Alam niya ang totoo. Ngayon sa lahat ng mga umaarangkada, hanapin niyo siya. Dahil alam niyo rin kung sinong totoo, kung sino ang may ganito sa lahat ng ahensya ng pinansyal ng major agencies na itinayo. Lahat ng central banks, lahat ng financial, lahat ng prime banks, lahat kayong may utang, please come and pay your debt and negotiate. Hinihingi ko lang, huwag na kayong magmatigas dahil nandiyan na ang tropa ng Amerika. Hindi basta-basta ang trabaho ni Queen, ang trabaho ni Apo Lakay, ni King Mamay. Hindi basta-basta ang sinuong namin for sixteen years sa misyon na ito. Si Apo, mula nineteen thirty-four, itinaguyod niya para hindi mawala ang kayamanan ng Sultanado ng Sulu and North Borneo. Kinalaban ko ang mga duplicates na na-involve sa conspiracy. Lahat sila, pinuntahan ko isa-isa. Pero ang sa kanila, kung papano makamkam ang kayamanan. Pero nung natagpuan ko ang totoo, simple lang ang sinabi. Ayusin natin para maging maganda muli ang antas ng pamumuhay ng bawat isa sa sambayanang Maharlika. Maraming salamat po dahil alam ko medyo maganda ang ating kinabukasan. Armado na tayo sa testamento, armado na tayo sa lahat ng mga kailanganin. Kailangan ngayon, ipalaganap ninyo ang mensaheng ito. Ipalaganap na ninyo sa lahat ng mga ahensya.
Sa Senado, sa Kongreso, sa barangay captains mismo, ipaprinta ninyo ang notice, ipaprinta ninyo ang no elections, ipaprinta ninyo itong ginawa ng uh, financial team ng Malaka related sa no election. Dahil dito makikita ninyo na ang manipulador ni ginawang May twelve para hindi rin sila masilip dahil merong batas, merong notice. Kaya nga, sabi ko sa inyo, mas mautak pa rin ang nagmamasid, ang nagtitimbang. Sana nga, huwag niyong baliwalain. Ang mensaheng ito ay hindi lamang para sa inyo, para sa buong mundo na nag-aantay ng grasya ng divino gobyerno. Pinagtatawanan niyo pa ako? Maraming salamat. Kinakalaban niyo pa rin ako? Salamat ng marami. Ngayon, isa lang. Saan kayo susunod? Sa kukunting pera? Ang pag-akusa? O doon kayo sa buhay na ilang taon tatamasain ang yaman na ipinaghanda ni President Ferdinand Edralin Marcos Senior Maraming salamat! Masalam!